Uy, may Grow Garden box oh. Ano kayang laman nito? Tara at subukan natin buksan. Ah, ito ata yung sinasabi ng pamangkin ko sa akin. Meron akong iniwang Grow Garden box dun sa may garden natin. Ginawa ko yon. Buksan mo at ipakita mo sa kanila. Kuya Enzo, open. Ito nga yun. Ito yung sinasabi ng pamangkin ko sa akin. Tara't buksan na natin. Ginawa daw niya tong laruan na to kasi adik na adik siya sa Grow Garden. Pag binuksan mo yung box na yon, matutuwa ka. Anong mga laman nun? Katulad nitong lote kung saan ka magtatanim. Magtatanim? Opo, magtatanim tayo dito. Ano kayang buto yung nakuha natin? Kunwari ka pa, ikaw naman gumawa niyan. Teka lang, binubunot ko pa. Charan! Meron na tayong sugar apple seed. Pwede na tayong magtanim. Ito itatanim? Charan! Uy, naitanim mo nga. At syempre, kailangan natin ng watering can. Para saan? Tutubo yan. Tingnan mo. Ang galing mo naman. Alam mo ba, dahil yan sa CC. Nag-search lang ako kung paano gumawa ng mga DIY toy. Tsaka ginagamit ko rin yan for assignment kapag gumagawa ako ng projects ko. Ah, kaya naman pala. Kaya kayo, mag-download na rin kayo ng CC. Ayos, diba? At ayan, tumubo na yung tinanim natin. At kung hahalongkatin mo pa yung box ay marami ka pang makikita. Marami pa akong makikita? Katulad ng green apple, ang harvest ko. Wow! Meron ding pollinated pear. Ang ganda, di ba? Oo nga no. Ano pang meron dito? At yung pet ko na frog. Wow! Pencil holder yan kaya maganda. At charan! Nailabas na natin sila lahat. Ang galing ko gumawa ng box, no? Grow Garden Box. Oo nga. Ang galing ah. Oh, di ba? Maganda ba yung Grow Garden Box ko? Ayos na ayos.